Hello mga ka-super! Share ko lang itong aking Condura Inverter Chiller. Kasi namomroblema ako dito kasi hindi siya gaano lumalamig ngayon. Mula nung nag-umpisa yung tag-init. Magdadalawang taon pa lang ito sa akin, itong Condura na ito. So kanina, nilinis ko yan. Kagabi pala, pinatay ko na siya. Magdamag, pahinga siya. Tapos kanina, tinake out ko lahat ng mga laman niya. Tapos nilinis namin. Tapos pinalamig ko siya ng todo. Naka number 8 yan. Naka number 8. Naka number 8 siya. Naka todo siya. Pero ngayon, ilang oras na to, parang hindi pa rin siya lumalamig. Yan. Tsaka napansin ko, yan kasing ano na yan, fan na yan, pag nare-reach na niya yung lamig, namamatay yan eh. Ngayon, hindi na siya namamatay. Continuous na siyang ikot ng ikot. Tsaka, hindi na talaga siya ganong kalamig. So, trinay ko nung nakaraan, magdamag, todo. Kinabukasan, hinawakan ko naman siya. Malamig naman. Siguro, parang sa isip ko, baka hindi niya kinakaya yung init ng panahon. So, ano pa lang naman to, 2 o'clock kong nilagyan. So, time check tayo ay 6 na. Pero hindi pa siya ganun kalamig yung iba dyan. Titingnan ko bukas ng umaga kung lalamig siya o ganyan pa din. Kasi kung ganyan pa din, edi kailangan ko nang pumunta ng Condura customer service o sa warranty. Kasi under warranty pa naman to. Kanina nga, ako ang nag-ayos kasi nilagyan ko ng mga space pa sa gilid. Sabi ko, wag masyadong siksik para yung ventilation ba. Baka dahil kasi daming laman. So, ayan, may nilagyan ako mga space sa mga gilid-gilid, katulad nito. Yan, no? At least kahit papaano nakakasingaw naman. Nagbawas nga kami dyan. At, ayan na nga siya. So, update ko na lang kayo, no? Kung ano mangyayari dito. Siyempre, nakaka-stress to sa ating mga negosyante yung kakabili mo lang, tapos ganyan. Nag-umpisa lang talaga to nung uminit ang panahon. Bigla siyang, ano eh, may tumulo doon, tapos nagbasa tong karton na ito, tapos parang naramdaman ni Super A, hindi masyadong lumalamig. Tapos try ko, sabi ko subukan kong itodo. Nung tinodo ko naman, kinabukasan, malamig naman yung mga ano. Ngayon kasi, kaka-start lang kasi, baka hindi pa siya ganun ka ano. Hindi pa niya talagang nabibigay yung kanyang todo lamig, kahit naka number 8 na siya. Yan. So, Condura Inverter Chiller ito. Magto 2 years na rin to sa akin. Credit card yung ating pinambili nito. Bayad na naman siya. Pero syempre, gusto pa natin tumagal pa ito. Yan. So, buti na lang mayroon tayong backup dito na isa pang chiller. Itong Fujidenzo na ito. Premium chiller. Grabe maglamig ito. Kahit overloaded siya dyan. Oh. Grabe magbigay ng lamig nito.
Ang lamig talaga. Kaya yung iba dito namin nilalagay. Malamig talaga siya. Yan, pag nag number 2, yan, ibig sabihin malamig na lahat. Kasi naka, ano siya, automatic yung kanyang setting dyan. Pag, halimbawa, madami kang lalagay, mag-ano siya, iba yung temp. Tapos pag nag 2 na yan, ibig sabihin malamig na lahat. Tsaka yung buga niya, ayan o. Malamig talaga tong Fujidenzo Premium Chiller na ito. Maliit nga lang siya, pero grabe magbigay ng lamig to. Yan. Kayo mga ka-super, anong experience nyo sa mga chiller nyo? Share-share nyo naman. Yun lang, bye!